So yun mga katropa, magandang buhay sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna. At uh, tayo ay magbebenta muna ng kandila. So time check, alas dos treinta na ng hapon at medyo mainit pa rin yung ano, yung paligid, mainit yung araw. Dumadami na rin yung tao. At siguro ito na yung chance para makabenta kami. <laughs> Kasi kaninang umaga wala pa halos tao. At ayun, uh, marami pa kaming mga paninda, marami kami rito ang mga nagtitinda. At samahan nyo ako, lilibutin natin lahat ng mga nagtitinda. Okay, ito si Mama. Ah, ito yung bida sa Marimar, si Talia. Marimar Estinita Soy. <laughs> Okay, at ito naman si Ma'am. So yan, tingnan nyo mga katropa kung gaano kagaganda yung ating mga, mga paninda na kandila dito. At siyempre, meron tayong mga ordinary na kandila. Meron din naman tayong mga decorative.
Kandila po.
At ayan si Mami Nurse. Uh, shout out kay Mami Nurse. Uh, follow nyo rin yung kanyang TikTok, Mami Nurse. Siyempre, pati yung kanyang Facebook. Ayan.
Kandila po. Pili na po kayo.
Hmm. Anong masasabi nyo sa kandila?
O, kandila namin, no. Pang-export po ito.
Pang-export yan.
Kandila.
Oh, bagsak presyo na oh, four hundred na lang mga katropa. five hundred dati yan.
Ay, opo.
Pwede, pwedeng bumili.
Maano po kayo sa kay ano, kay sa TikTok po na ni ano.
Hmm. Ayan. So, yan, ganyan kabili yung ating kandila rito. At syempre, meron din dito. At lakad tayo. Punta tayo dun sa bandang unahan pa. At syempre, ito. Ito si Bobong Vlogger. Ayan, shoutout kay Bobong Vlogger.
Hello po.
O, anong masasabi mo at nagbibilad ka rin sa arawan?
Ah, nag-aantay lang ako ng mabibenta. Wala pa kami kabenta-benta eh.
Ayun, wala pa rin. Pare-pareho lang kami ni Bobong Vlogger. Mahina ang benta ngayon pero siguro mamaya pa.
Mamaya-maya pa siguro baka...
Sabi niyan.
Ah, ma'am, kandila po, kandila.
Ayan, yung aking pinsan, si Baying. At yung pinakagwapo ko na uncle, mas gwapo pa to kay Bobong Vlogger. Ayan.
Ito yung pumatay kay Goliath, si David. Ayan. So yun mga katropa, hanggang dito lang yung nagtitinda ng kandila. At
Hindi na, Neng. Hindi na.
ayun, tinatakpan nila yung kandila nila kasi medyo matingkad pa yung sikat ng araw at baka manlambot. So lakad tayo hanggang sa kabila, doon sa kabila. Meron pa kaming pwesto doon. <clears throat> So yun mga katropa, short video lang yung ating ginawa ngayon, na pasilip lang sa mga nagtitinda ng kandila dito sa Cabuyao, Laguna. Ah, thank you very much doon sa mga ating mga ah, follower. At doon sa mga bago sa ating video mga katropa, please like and share. At click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod ko na mga video. Yun lang, Ganado T V. Bye bye. See you on my next vlog.